Another weekends, another adventure. Pagod man sa work, kahit Sabado, may gagawin tayong super exciting today. First time kong gagawa ng kimchi. Tara, samahan nyo kami guys. Anyong! Kakauwi ko lang galing sa Sabadong trabaho guys. Oo, kahit Sabado, trabaho pa rin kami. Pero today, special to. Kasi first time kong gagawa ng kimchi. Late upload na nga pala to guys. Pagdating ko nga sa bahay, diretso agad ako sa paghiwa ng napa cabbage o yung ginagawang kimchi dito sa Korea. Nabigay naman ni nanay. Hinati ko nga lang pala yan sa dalawa. Tapos, isa-isa kong hinuhugasan para malinis talaga. Habang pinapatuyo ko yan, dinner time na nga. Siyempre, kain muna guys. Nag-order kami ni Missus para hindi na magluto. Ng fried chicken nga pala guys. Isang plain, isang may flavor. Tapos may tira pang munggo. Perfect din with brown rice. Tara, kain muna tayo guys. Asina na. After kumain, balik sa laban. Rock salt nga pala yung gamit ko dito. Nilalagyan ko ng asin kada layer hanggang sa malagyan ko lahat. Yung mga ingredients nga pala nito, bigay din ni nanay. Yung nagpa-part-time sa amin. Sa kanya rin pala galing yung cabbage. Pati nga yung lagayan. Di ko lang sure kung pahiram ba yon o akin na talaga yon. <laughs> Super bait talaga guys. Siya din pala yung nagbigay sa amin ng kimchi. Nagawa nilang mag-anak. Ito nga pala yung video na binigay nilang kimchi sa amin guys. Kasi natuwa sa aming mag-asawa. Kumakain daw kasi kami ng kimchi, lalo kay Missus na bago pa lang sa Korea. Nung natapos ko na nga maasinan lahat, ay gumawa na ako ng pampalapot guys. Gamit yung glutinous rice flour. Tapos linagyan ko lang ng konting brown sugar. Okay na to. Tapos tinulungan ko na rin si Missus maggayat ng mga gulay. Yung mga binili pala namin dito guys, yung peras, rice flour at sibuyas. Nung magayat na nga lahat, ni-blender ko lang yung peras, bawang, sibuyas at konting luya. Heto na nga, naglagay na ako ng chili powder. Gamit naman ang tansyameter. Basta tansya-tansya lang guys. Bahala na si Batman. <laughs> Naglagay din ako ng patis, ginger powder, at ayun, mamula-mula na guys. Ang bango, pwede na to. Charot lang. Siyempre, hinihalo din namin yung mga gulay na ginayat. May spring onions, radish, at isa pa na hindi namin alam ang pangalan. Basta hinihalo na din namin. <laughs> Minekos-mekos na nga namin yan. At panghuli naman ang saeujeot or Korean na alamang. Tinadtad at inihalo din pati ang katas para mas masarap. Time check, alas kwatro na nga ng madaling araw to guys. Kailangan kasing banlawan after ng walong oras. Yun kasi ang bilin ni nanay. Tapos tatlong beses ko nga pala tong hinugasan. Grabe palang effort gumawa ng kimchi. Natapos kami ng alas dose ng hating gabi. Tapos gumising pa kami ng madaling araw, alas kwatro, para lang magbanlaw. Baka kasi masobrahan, maging buro na. <laughs> Alam nyo ba guys, dito sa Korea, uso din ang bayanihan pagdating sa paggawa ng kimchi. Tinatawag nila itong kimjang. At tuwing winter season, sama-sama silang nagtutulungan mula sa pag-prepare ng cabbage, paggawa ng paste, hanggang sa pagpahid sa betchu. Parang sa atin din sa Pinas, lalo sa probinsya. Uso ang bayanihan tuwing may handaan. Nagtutulungan, may tawanan, kwentuhan, maritesan, ang saya lang ng vibe, nakakamiss. Fast forward, ten fifty-nine A M na nung magising kami. Time to put the paste on the betchu guys. Ang tagal ko na sa Korea pero ngayon ko palang nagawa to. Ilang beses ko nang binalak pero hindi natutuloy. Kaya pala dapat kasama si Missus para mas masarap ang kimchi.
Ay guya, thank you kay nanay kasi binigyan niya kami ng mga gagamitin sa paggawa ng kimchi.
Yeah.
Mga tira din daw kasi nila yan guys. At natutuwa din daw siya kasi foreigners kami pero sobrang hilig sa kimchi. Kaya gustong ipatry sa amin paano gumawa. Pero ayan, nagkulang ang kimchi paste namin. Ginunting ko pa yung cabbage para pagkasyahin sana. Pero kulang pa rin. Kahit ginawa ko na ang lahat, sa kanya pa rin siya napunta. <laughs> Charot lang guys. <laughs> Kaya napabili kami ng dagdag. Pag uwi, parang take two ulit. Ginupit ko na rin agad para mas madaling haluin. Ang dami pa rin, isang palanggana pa guys. So ayan, ipapahinga namin to for one week. Balitaan ko kayo kung masarap at kung pasado kay nanay. At kung pumasa, baka naman negosyo to sa Pinas pag-uwi. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang work-life vlog na to, don't forget to follow, like, and share para sa more kwento dito sa Korea. Annyeong!